So sa pagtatanim ng sili, kailangan natin ng mga pamamaraan. So una, yung uh, binhi na ipinunla natin is kailangan nating ilagay siya sa malamig na lugar. So gagamit tayo ng uh, saha ng saging upang maging patungan ng ating ililipat na mga binhi o mga pinatubo nating mga sili. So yan guys, makikita nyo, pumutol tayo ng uh, saha ng saging. And then dito natin ililipat yung mga pinunla nating sili. Ito nga pala guys yung uh, mga pangsigang na sili. So bago natin siya ilipat at ipatong doon sa kinuha nating saha ng saging, so lalagyan muna natin siya ng mga lupa upang sa ganun hindi siya matuyo or uh, malanta kapag ito ay ating itinanim. So makakatulong yung lupa na nilagay natin upang uh, masiksik yung uh, mga ugat ng uh, ililipat nating mga sili. So sa pagtatanim guys, kailangan na patient tayo at uh, so maging libangan lang natin yung pagtatanim. Ako, katulad ko, pagkatapos ko sa trabaho, pupunta ako sa bukid namin and then para magtanim ng kung ano-ano. So yan guys, Bagi, bali may mga lupa na siya. And then, uh, para pag inilipat natin siya sa lupa or sa taniman, direct nga pala ito guys yung pagtatanim natin. So malawak naman yung pagtataniman nating uh, lote or lupa, kaya hindi na tayo kailangan pa na mag-compost or gumawa ng mga lupa na kakailangan natin sa ating sili. So sa part naman ng lupa, so kailangan natin ng loam soil or uh, compost soil. So, so yung mga nabanggit natin na lupa, so hindi ko na dapat, hindi ko na kailangan gawin yan kasi dun sa pagtataniman natin is develop na siya as a loam soil or garden soil. So ang loam soil kasi hindi na siya ginagawa guys. Kusa na siyang nasa paligid ng lupa natin kung anong type meron tayong lupa sa paligid natin. So yun guys, nilipat na natin yung mga nilagyan nating lupa ng mga sili. Direct to, direct na yan guys sa lupa. So nakapag-produce tayo ng uh, forty na puno doon sa mga ipinunla nating sili. So yan guys, kung mapapansin nyo, ang ginamit nating uh, panghukay ng lupa is yung gulok or itak. So yan guys, maging maingat lang tayo sa paggamit ng uh, gulok or itak para hindi tayo masugatan. And then maingat din tayo sa pagtatanim kasi maliit pa yung uh, mga binhi natin. So yan guys, medyo uh, ingat lang tayo. So sa pag sa tinaniman nating lupa is uh, sumusukat siya ng mga kalahating ektarya guys. So marami pa tayong maitatanim dito. And then sundan nyo na lang sa aking next video kung ano yung uh, susunod kong itatanim dito kasi malawak naman yung taniman natin. So yun guys, may mga tanim na ng mga papaya. So bali nilagyan ko lang siya ng uh, paningit na sili kasi sayang naman yung lupa. So matatandaan nyo guys, uh, ang tinatagal nga pala ng uh, buhay ng sili is uh, hanggang uh, two years. two years and a half. So maaaring uh, tumagal siya ng uh, ganong taon na two years and, uh, and a half. So yun guys, uh, tapos na nating uh, itanim.
So yun guys, after uh, two months or uh, ten days, so yan na yung result nung sili natin. Dahil nga sa buwanan lang tayong umuwi sa farm natin, sa probinsya. So ayan, ayan yung result ng tanim natin. So pag minsan kasi, yung nanay ko yung nag-aasikaso niyan. So pag wala ako, galing ako sa trabaho, minsanan lang din ako makauwi ng probinsya. So yun guys, may mga bulaklak na siya. Yan, and then may bunga na yung iba. So yun yung resulta nung tinanim natin direct sa lupa. So hindi na tayo gumamit ng mga paso, plastic. So direct sa lupa tayo guys. So hindi na tayo nag-compost ng mga lupa na gagamitin natin. So hindi na tayo, kahit anong pataba, hindi na tayo naglagay dyan guys. Dahil uh, yung lupa na ginamit natin is dati ng compost or uh, mataba. Dahil sa makakatulong din guys yung mga paulit-ulit na itinanim natin sa uh, itinanim nating sili, kasi yun ang nagpo-provide ng mga other fertilizer sa ating mga sili. And then mapapansin nyo guys, maraming mga tuyong dahon dyan. So magiging fertilizer din yan ng ating mga sili. So hindi na natin kailangang maglagay ng mga kung ano-anong mga fertilizer or insecticide kasi hindi naman siya masyadong uh, nilalapitan ng uh, mga peste. So yun guys, yung result ng uh, itinanim nating sili after uh, seventy days, makakapag-harvest na kayo ng sariwang sili fresh uh, from the tree. Isang shoutout nga pala sa Team Sway founders and admins, members. Yan, mega mega shoutout sa inyo guys. So three hundred watch hour na lang yung kulang natin para mahita natin yung four thousand na requirements ni YouTube. Yun guys, suportahan nyo lang guys yung channel ni Michael Trend Vlogs.